Mga Kahagis, oh. Ayaw mo po. Bang, bang! Mamaya.
Oops, strike. Strike. Strike mga Kahagis, oh. Ano naman to? Strike. Strike, oh. May bigat. Mga Kahagis, may bigat. May bigat, oh, may bigat. Meron akong bigat. Ayan, oh. Strike, oh. So yung assist hook ko natin ginawa, effective po. Ayan, oh, may bigat. May bigat ho siya. Oh, ano kaya to? So, dandan. Oh, yun, may bigat, oh. Lalaban. Lalaban po. Saan siya? Ayun siya, oh. Doon siya nagpunta. Ayun, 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 ayun. Ayun, nagpunta rito. May ano, may bigat. Ayan, oh. Uy! Tribale. Uy! Big eye tribale, mga Kahagis. Ayun. Big eye tribale, mga Kahagis. Mga Kahagis, oh. Strike ang ating treble hook. Ah, strike po. Big eye tribale po. Akit ko lang sa taas.
Oh, mga Kahagis, oh. Big eye tribale po. Oh, ganda, oh. Laki. Big eye tribale po.
Open arms. Open arms. Strike po. Open arms. Dandan lang. Dandan lang. Dandahanin lang natin. Andyan siya eh. Hop. Ganso. Ready ka na, Ganso. Ready. Be ready, Ganso. At uwi na tayo. Open arms. Hop. Bato.
Huwag ka dyan sa bato. Huwag ka po sa bato. Labas ka. Nakaw. Meron naman po tayo sa bato. Lipat tayo, lipat. Bato talaga, wala tayong magagawa. Lilipat lang ako, yung camera natin, dyan na muna. Diyan mo kapwesto. Andito pa naman eh. Sumasabit sa bato. Bilisan natin. Huwag natin bagalan. Kasi sumasabit sa bato. Ayun. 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 Katawan, tinamaan. Ay! Sa katawan, tinamaan. Ayun o. Ah, big eye. Big eye. Big eye. Sa katawan, tinamaan o. Oh. Big eye ito iba. Kunin natin. Baka umilalim pa. Mawala. Oh.
Ha! Ah! Foul hook. Sa gitna ko tinamaan, oh, foul hook. Pero dadali natin. Ay, thank you Lord. Pag sinasabing foul hook, dito siya, balagbag. Sa body ho tinamaan, foul hook ho tawag yan. Okay ho yan. Strike pa rin ho yan. Kahit sa body tinamaan, strike pa rin ho yan. Yun lang.
Habol, ayun, nandun sila. Dito pala sila, nandun. Ay, nako, nandun pala kayo ha. Nandun pala yung mga grupo. Nandun pala yung mga grupo. Eh, ayun, strike ko. Oh, nandito yung grupo. Sinasabi ko na nga ba eh. Strike ko. Hinahanap ko kayo eh. Strike ko. Malaki, tribali. Malaki mga Kahagis, oh, tribali. Ah, tribali mga Kahagis, oh. Ah. Tribali, tribali. Ah. Tribali mga Kahagis, tribali. Tali, tali. Ah, spotted tribali. Oy, nako, naka-spotted tribali tayo. Spotted tribali po. Okay, ipitin natin. Ito papakita natin sa ating mga Mga Kahagis oh, spotted trevally. Nakadali tayo. Lure po, lure. Ayun, nilunok na lahat. Ayun, nawala. Nasa loob ng bibig. Ayun. Spotted trevally po. Ah. Bang, bang! Strike ko. Nabol. Nabol niya. Big eye trevally. Mahabol. Oh, strike. Strike oh. Strike mga Kahagis oh. Yun oh. Hilahin pa natin isa. Para sigurado. Ganun na naman. Good size. Strike. Ah. Big eye trevally. Ayos. Good size po. Tali, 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 tali. Come, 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 come pa. Big eye trevally po ulit. Mga Kahagis, may strike. Ano kaya to? Strike mga Kahagis oh. Tandaan lang natin. Malaki eh. Malaki mga Kahagis oh. Strike. Hindi ko na-start kanina. Yung malaki oh. Hayaan lang natin mapagod. Big eye, big eye. Up. Big eye po, big eye. Up. Medyo malaki. Ayan oh. Big eye trevally po. Ayan oh. Big eye trevally. Ah. Ganda laki. Ganda size. Ganda size oh.
Good morning po mga Kahagis, magandang umaga po. Time check po is 8:50. So 8:50 na po, tapos na po ang ating fishing adventure. At ang ating kong ginamit is isang medium heavy na blue sniper, yung malimit po natin ginagamit sa area, sa spot na to. Casting po is 10 to 60 grams, kargado po ng Shimano Nasi 5000, 30 lb po ang line, then 30 ang leader. Then ito po yung ginawa nating assist hook. Effective po, marami yung nadali to ngayon. Maganda po performance niya. Then isa pa ho, dalawa ho bale ang ginamit nating armas na armas ha. So ito po isa, medium light po. Dawan po, Litma, Dawan. Kargado po ng 3,000 na Daiwa Rebros. 1.2 po yung line, 20 lb leader. Then si Aurora po ang ginamit natin. Halos lahat po sila. Itong dalawang itong ginamit po natin is accurate. So ito po yung aking pwede pong i-share sa inyo. Ah, siya nga ho pala, ito pala yung nating na-strike po sila, yan. Sa medium heavy, medium light, halo-halo ho. Yan ang ating nadali, ating na-strike po sa araw na to. So big eye 3 bali, spotted. Then nora-nora ho, mga big eye, then queen fish po, isinama na ho natin. So bali po mga Kahagis, sa ano lang ho natin, ano, sa akin lang naman ho to, i-share ko lang ho sa inyo. Kung magpi-fishing po kayo, sigurado naman ho, may nagdadala ho kayo ng dalawang setup. So ang purpose ho, kaya dalawang setup ang dapat yung dalhin. Unang-una po, meron ho kayong pangmabigatan o yung pangmalakihan. Dala ho nyo yun. Tsaka light setup po, medium light. So depende ho sa area. Kung ang area ho talaga yung malalaki isda, wag na ho kayo magdala ng ultralight. Kawawa lang ho. Gaya ho dito, di ako nag-ultralight. Dati ho, nag-ultralight ho ko, kawawa yung ultralight ko. So hindi nala ko yung medium light. So ito po, wala ho tayong pwedeng maging option kundi medium light nung time nung isang linggo. Ang medium heavy po natin hindi ho naging active nung isang linggo. So naging active po naman ho is ang medium light. So yun lang po ang pwede kong ano sa inyo. Dalawa ho lagi ang setup na dadalhin nyo. Medium heavy or pangmalakihan or pang light. Depende ho sa, ano, sa area po, sa spot. Kung malalaki talaga ang isda at hindi ho masyadong yung kaya-kaya ho pala ng ano natin, ng rod natin. So tama-tama ng medium light. Yung pinakamababa ninyo. Huwag na ho kayo mag ultralight kasi maganda ho laro ng ultralight pag nakagatan, kaso nakakaawa ho eh. Lalo na pag naputulan kayo, malaki na ho yung nakakagat, ultralight ho gamit nyo, naputol, eh sayang, di ba? Maganda lang ho laban. So sigurado na pinag-uusapan ho natin. Dalawang setup po dadalhin ninyo, either medium heavy at saka medium light.
Then, yun nga ho, depende ho sa spot kung saan nyo gagamitin yung setup na yon. Kung malalaki yung mga isda nyo, so sigurado ho lang lamang tayo. So gaya ho nito, so hindi ho kumakagat sa medium heavy, lipat naman ho ko sa medium light. Pag ho wala na sa medium light, medium heavy naman po, palitan ho sila. Ganun ang ginagawa ko. Halos may kumakagat naman po. So yun lang po, Kahagis TV po. At kung hindi po kayo subscribe sa aking channel, Kahagis TV, pakiclick naman po yung subscribe, like, button bell, tsaka pwede ko kayo mag-comment. Walang problema kahit anong comment to. Kahagis TV po, di tayo maselang. Kahagis TV po, bye-bye! Sandali ho pala, atin akin na naman pong nalilimutan. Kiluhin nga ho natin. Lagi ho nalilimutan ko magkilo. Kiluhin ho natin kasi natutuwa ho tayo. So ito po. Lagi ho tayo may ng timbangan. Eh, purpose ho timbangan para kiluhin eh. So 0-0 po tayo. Kiluhin po natin. Ano po. Nagdala na ho ko ng bag nung nakaraang eh, plastic. Nagkagulong-gulong pa sila. Op, medyo mababa. Okay na po to. 6.5. Hindi na masama. 6.5 po. Nung nakaraan, 8.2 eh. O, ngayon po, 6.5. Ayan po. 6.5. Hindi masyadong mahirap. <laughs> Pero mabigat pa rin ho to. 6 na kilo. Sa layo ng lalakarin ho natin. So, Kahagis TV po, marami pong salamat po. Sa susunod pong muli, Kahagis TV po.